Pare, pasensya ka na. Sunod ka kasi ng sunod eh.
Anong pare? Na?
Pare, pulis din ako. May hinahabol lang ako.
Ha? Teka, sasama ako!
Akala niya, ubra siya sa atin. Yun ang akala nila. Ayan na naman! Kumuha pa ng kakampi! Isa mo!
Hindi ko mo! Pare, pasensya ka na. Sunod ka kasi ng sunod eh.
Anong pare? Madam!
Nakatakas yung isa eh. Salamat sa tulong mo, pare.
Uwe, ano ba tingin mo sa akin, lalaki?
Hindi ba?
Babaeng babae ako, no?
Para ka kasing lalaki kung gumalaw eh.
Kahit nga SPO3, SPO4, nire-respeto ko.
Ay, ako si Inspector Gomez.
Sir! Sorry, sir. Pasensya na kayo. Akala ko ano lang eh. SPO 1, 2, 3 pa lang kayo, sir.
Okay lang yan.
O sige, pare. Pare. Tumawag ka na rin sa headquarters at sabihin mo na may mga patay dito.
Yes, sir.
Okay.
Day, tulungan mo muna ako niyan bago ka magtrabaho.
Po? Opo.
Ay, babae, sandali nga lang. Ano ba yung sinasabi ng mami mo na gusto mo raw umalis sa traffic division at magbago ng linya? Samantalang alam na alam mo na tradisyon na ng pamilya natin ang pagpupulis.
Mm-hmm.
Mula sa lolo mo hanggang sa mga pinisan mo, puro pulis.
Oo nga, Daddy. Eh, hindi naman ho yun ang ibig ko sabihin kasi. Gusto ko lang sana mailipat ako dun sa Intelligence Division.
Uy, bakit pumasok na naman sa kukote mo yan? Samantalang napakatagal na natin pinagtatalunan ang bagay na yan.
Kasi, Daddy, kanina napasama ako sa engkwentro. Grabe, sobrang exciting tapos challenging pa.
Na naman? Ano na namang encounter yan?
Hindi kasi ho, nakita ko ho si Inspector Gomez, may hinahabol ho siyang grupo ng kriminal. Nakita ko, nag-iisa siya, kaya binakapan ko na lang siya.
Nako, yang kababakap mong yan, dadating ang araw mapapahamak ka.
Mami naman, kayo naman ho eh. Mga pulis tayo. Hindi natin pwede talikuran ng mga kabaro natin, lalong-lalo kapag napapalaban.
Naririyan ako. Pero kaisa-isa ka naming anak at babae ka pa.
And we love you so much, Digna. Talagang ang bagay lamang sa'yo ay sa traffic division. Naintindihan mo? O kaya doon sa headquarters, masaya ron. Humata ka ng isang silya, pwesto mo buka. Pabango, pulbos, paganda lipstick. Tinagmumukha kang isang napakagandang babae. Hindi yung lagi ka na lamang napapasubo sa enkwentro. Ay, kami pa ng mami mo ang unang mamamatay. At saka hindi naman napakadaling basta lumipat na lamang sa ibang division, ha. Hindi yan akala mo basta ka na lang lilipat sa iyong kapitbahay.
<laughs> Do you understand that, darling?
Oo naman, Daddy. Pero Daddy, baka nakalimutan niyo ho. Kumuha ko ng kurso sa intelligence. Daddy, ako na hong bahala doon. Anong ginagawa ni Ninong?
Talaga may pagkamasona yung babaeng yun. Pakialamera pa. May mga operasyon nga biglang sumusulpot yun eh. May pagka-adventurera kasi.
Pero alam mo, hanga ako sa tapang niya. Bihira ang babaeng ganon. Talagang palaban. Tsaka malaki na itulong niya sa akin, ha?
Pero sir, kung tinawagan mo kami, di sana nahuli natin yung Tony Boy na yon. Natutulog na dito yun. Sinusurot na yun dito.
Wala na kasing panahon. Biglaan ano mangyari.